Konnichiwa!
A day
In my life as a small business owner. Ito na nga pala po yung upuan na pinuntahan ng tatay ko gagamitin dito sa pwesto.
owner. Naga to
At dito nga lilipat ng pwesto si ate sa garahe ni tatay.
may
Maaga nga din gumising si ate dyan para mamalengke at ayan kasama niya nga pala si Ate Clarice. Ito nga din pala yung last day na magtitinda si ate sa pwesto nila.
S
Ito nga din pala yung araw ng birthday ng future husband ng ate ko.
Eto
At dito nga bumibili na siya ng cake.
at
Maliit nga din bibili nila ating cake dahil wala siyang pera.
cake.
Kaya nga pala maliit lang yung binili nating cake dahil hindi nga mahilig sila kumain ng cake. Waki ba? Ito nga din pala yung araw nag-promo sa ate dahil matagal silang hindi magtitinda. Tapos na nga rin sila mamalengke kaya nga rin uuwi na rin sila. Dumiretso na nga rin sila sa pwesto para nga rin ibaba lahat ng mga pinamili nila. At ay nga nalaglag yung kartulin, yung tarpaulin nagpapahiwatig na lumipat na. At fast forward nga, nakapasok din sila sa pwesto. Kompleto na nga rin sila sa pwesto. Andyan nga pala si Bini Clarice at Bini Aiza. Nagbabawas na nga rin si Ate Clarice dyan tsaka si Aiza ng mga ano. <laughs> Nagbabawas nga pala si Ate Clarice tsaka si Aiza dyan na iuwi ni Ate para bukas nga pala unti nila hahakutin. Ah, diba? Iniwi na nga pala ni Ate ibang gamit yan dahil nga daw buing-buing na siya. At fast forward nga pala, andito na si Ate sa pwesto dahil dumating yung parcel niya. Ayan nga palang parcel na dumating ay para dun sa lili- bagong lilipatan. At yan nga palang parcel na yun na dumating ay para dun sa may bagong pwestong lilipatan ni ate sa bahay namin. Sa'yo, sa akin, eh. Ilaw. <laughs> At ikaw nga nanonood, pakipollow and share tong video dahil kung di mo share, masusunugan kayo ng bahay. <laughs> Kaya kung ako sa'yo nanonood ka, i-share mo na to at i-follow mo na kung ayaw masunugan ng bahay. At dito nga pala may apat na umorder kay ate ng jumbo hotdog. Ah, ah. Ang tawag nga pala dito ay Hungarian silog, pero mukhang Hungarian. <laughs> At dito nga dumating na si Kuya Ruel Sagon para i-deliver yung limesa.
Nakakabulol.
Sabi nga din ng ate ko, sobrang gastos pala sa paglilipat ng pwesto. Pero okay nga lang din daw yun, ganun talaga, buhay, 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 buhay. <laughs> Bumili na nga din pala sa ating mga laruan para nga doon sa may pagpwesto para pag nainip yung mga bumibili po, meron silang laruan tulad yan, a balance frog.
Ay, isa naman, nagsira ka naman. Pwede ka kaya?
Titignan din pala natin mga pag paglaro nila dahil meron nga pala yung dumating ng dalawang bini. Bilog. Eh. Dahil sila may betlog. Shoutout nga pala kay John Wes Libaste at Eric Preliana.
Na.
Iniwan nga pala ni Kuya dito si Zion dahil may bibilin daw si Kuya. Ito nga pala si Zion ay sobrang bait, hindi nang ingilala at sobrang gwapo.
Ito.
Marunong na din pala siya magbilang one to one hundred. Hindi rin na nga rin nagtagal na patulog ni ate yung pamangkin namin. Sobrang sarap nga din ang tulog ni Zion dyan dahil akala niya nasa sofa siya. Pagkakuha nga din pala ni Kuya kay Zion kay ate, maliligo na din pala si ate at maasim na.
Fast forward nga, nakaligo na din pala si ate dito. Medyo maaga din pala si magsasara dahil birthday ni Kuya Iko. Nagchat na nga din pala si Kuya Iko kay ate na susunduin na siya. Meron nga yung part two para sa birthday ni Kuya Iko at yung part two nga na yun nakakakilig yun, nakakainis dahil pinauwi ako na maaga.